Nandito kami sa train station. Susundo kami ng aming anak, kakadating. Teka, nasaan na ba siya? Ayan. Medyo nakaporma ako ngayon. Ayan, kukunan natin ng mga dadating. Nakita ko na siya. Ayan, dumadating na. Mayroon pa siyang aircon. <laughs> Hello, my daughter. Happy Christmas, my daughter. Ay, ang ganda liwanag. Oo, oh, nakikita niyo Christmas light na yon. Iikot ako. Oh, mayroon pa dyan, oh, parang bahay-bahay. Ganda. Punta tayo dyan. Tatawid tayo. Hintayan lang yan ng bus. Ang ganda, no? Oh, nakikita niyo. Oh, madilim. Walang katao-tao. <laughs> Punta tayo dito. Ang ganda ng decoration nila. Ano? Oh. Ayun yung isa. Ang ganda, oh. Doon. Hintayan din yan ng bus papunta doon. Dito naman yung isang hintayan ng bus. Ah, pasok tayo dyan. Ganda. Ang pangalan. Ganda, no? Hintayin lang to ng bus. Oh. Oh, nakikita nyo. Naglagay sila ng decoration. Para siyang bahay. Pero malamig. Ang cute. Naglagay pa sila ng unan, oh. Oh, meron pang calendar. Ang ganda. Ang cute. Meron pa sila display ganyan, oh. Ganda naman, oh. Nakasulat. Ay, yung asawa ko. <laughs> Kasi ihahatid namin dito yung aking anak, eh. <laughs> Inaantay niya yung bus niya. Madilim pa. Ano, six A M. six A M pa lang dito ng umaga. Ang ganda. Talaga naglagay sila dyan ng ilaw-ilaw decoration. Kasi dito banda yung may hotel. Doon, papunta doon. Malapit lang dito. Diyan lang. Ah, yung Bunratty Castle. May Bunratty ka. Ang pangalan ng castle niyan ay Bunratty. Ay, hindi. Itong lugar na to ay Bunratty. <laughs> Pero may castle banda dyan. Tapos may hotel. Tapos yung mga iba kasi dito nag-ano, nag-aantay ng bus, sasakay. Ayan.
Tapos dito naman yung kabila. Ang cute, no? Naglagay talaga sila dito. Antay ng bus. Padating na yung bus niya. Mga ten minutes na lang. Kasi yung aking anak ay sasakay dito ng bus papuntang Dublin City. Yung aking anak na pangalawa. Ito naman ako. <laughs> Ang lamig. Oh. <laughs> Grabe. Wala akong ayos. <laughs> Kagigising ko lang. Medyo maano, bilis na ano. <laughs> Ay. Tinutumba-tumba niya. Wala pa naman yung bus niya eh. Yan, pupunta yan dito. Ano, Day? Ang lamig-lamig.
Hi, Mama.
Ang, ang lamig naman ng jacket mo na.
I know.
Bakit hindi makapal? Akala ko ba kukunin mo yung jacket mo doon.
I know.
Over ka.
Dapat inalak ko yung mahaba.
Oo.
But it's okay.
Pag ganitong winter, gagamitin mo yung jacket mong mahaba.
It's okay.
Ayan, hindi siya makarinig pag ganyan. Mayroon siyang <laughs> Happy New Year daw.
Merry Christmas! Happy New Year!
<laughs> Kasi ngayon ay ano, uh, December twenty-six yung aking asawa.
Ang ganda naman.
Ngayon ay December twenty-six, twenty twenty-three. <laughs> Ang lamig. <laughs>
Look, it's a full moon today.
Ay, oo. Nakikita niya ang laki ng buwan. Oo. <laughs> Pero ano na, six. Ano, anong, anong oras na, darling?
Six, sixteen.
Ang ganda ng hintay ng bus o bahay-bahay, pero napakalamig. <laughs> Ito yung pangalan.
Happy New Year! Wow.
<laughs> Ito na yung bus niya. Ayan, sasakay ng aking anak, oh. Oh, dito. Oh, sige na. Oh, nakalagay Dublin. Oh, sama na tayo. Dito na lang kayo tayo sumakay ng Dublin.
Ah, sige.
Oh, wala siya pasahero. Oh.
Ang dami rin naman. Parang,
Oh, sige na, Day.
ang dami ano. Tingnan mo may pasahero.
Wala.
Ah, di ba si Isa ba yan?
Yung aking anak sumakay na.